Ipinapatawag ng M T R C B daw si Vice Ganda at ang McDo tungkol sa bagong patalastas nito dahil sa kung paano kainin ni Vice Ganda ang McDo Chicken. Sinabi ng M T R C B raw na hawig ito sa kung paano din niya kainin ang icing sa, uh, It's Showtime, kung uh, natatandaan niyo pa yung issue noon, di ba? So, ang ginawa ko, binalikan ko yung video kung saan kinain ni na, uh, Ion Perez at uh, ni Vice Ganda yung cake. Pagkatapos ay pinuntahan ko yung video na bagong advertisement. Okay naman yung adverse, advertisement. Wala namang problema. Di ba, gano'n naman talaga usually kumain yung mga tao sa advertisement. Yung pinapakita nila na nasasarapan sila, di ba? Sa puntong ito, hindi ko maintindihan kung bakit inappropriate yung advertisement ng McDo. Ilang beses ko naman yung pinanood. Okay naman siya. Nag-research ako kung totoo ba na pinapatawag ng M T R C B si Vice at yung McDo. Sa ngayon, wala pa nagpapatunay kung totoo ba talaga o hindi o gawa-gawa lang. Abangan na lang natin kung anong magiging balita rito. Ako si J B, Showbiz Report.